Ito naman po ang aming gulay, ampalaya. At para po mabawasan ng pait ng ampalaya ay ibabad mo sa kaunting asin at pigain at yun, mababawasan ng pait ng ampalaya. Guys, thanks for watching. Guys, ito na yung ampalaya, niluluto ko na. Ako ngayon ang cooker kasi nagpapahinga yung kapatid ko. Mayroon siyang sakit. So, ako ngayon ang tagaluto. Guys, thanks for watching. Guys, ito na yung ampalaya. Malapit na maluto. Ayan, kita nyo. Guys, ito na po yung ampalaya. Maluluto na siya. Uh, bali tapos na. Ito na lang ang pinakahuli na hindi ko pa naluto. Thanks for watching.